Bulaga! Ha? Stun ka sa akin ngayon, James! Pwede ka bang matulog dyan ng three seconds? Ha? Ano nga ulit lahi mo, James? <laughs>
Half Australian, half Pinoy po, Lo. Bakit po?
Kala ko kasi, half tanga, half bobo ka! <laughs> Pasok ka ng mid, James! Stun mo na yung kupal na yan! <laughs> Hayop yan, ha? Tang ina mo, ha?
Saglit lang po, Lo. Cool down pa kasi yung skill ko na yan.
Puki ng... Saan mo ginamit yan? Ha? Anak ng... Sa kabaklaan mo na namang ginamit yan! Diyos ko po!
Nag-farm lang po saglit, Lo. Ito na po, ready na po. Let's go!
Anong let's go? Eh patay na ako eh! Hindi mo ba nakikita? Napakatanga mo namang apo ka, James! Ha? O sige ha, one on one na lang tayo. Maglaban na lang tayo ha. Hina-high blood mo ako eh.
Sigurado ka ba, Lo?
Ano tingin mo sa akin? Bakla? Dudurugin ko pagkatao mo ngayon ha. Tingnan natin yan yabang mo, James. <laughs> James! James! Teka lang muna! Punyeta naman! James! Wait, wait!
Oh, what happened? Akala ko po ba matapang kayo, Lo? I've been waiting for this.
Puking ina naman, James! Buhay pa ako! Papatayin mo na ako! Ganyan ka ba sa lolo mo, ha? Wait lang naman! Teka lang, oh! Teka, teka! Uy! Uy!
<laughs> I'm so sorry, Lo. Nagkamali kayo ng tinalo.
Punyemas! Change hero tayo ngayon, ha? Palibasa, favorite mo si Bakla na re, ha? Tingnan natin ngayon, hayop ka, ha?
Okay, Lo, let's go. Whatever you want, Lo. Come on, Lo. Lo, relax, Lo. Binubuli mo naman ako masyado porket mas gwapo ako sa'yo, Lo. Grabe ka naman. Pagbigyan mo naman ako.
Wow! <laughs> Food trip ka sa akin ngayon, James, ha? Kahit mabakla ka, food trip ka sa akin. Tanga-tanga ka, wala akong apong ganyan, James. Ano nga ulit lahi mo, James? <laughs>
Um, half Australian, half Pinoy po, Lo. Bakit po?
Ah, ganun ba? Kala ko kasi, half tanga, half bobo ka. <laughs> Para kang A I maglaro, wala kang ka-challenge-challenge, James! Ano ba naman? Napakabaho naman ng laro mo, ha? San ka nga ulit pinanganak, James?
I was born in Australia, Lo. Bakit po?
Sa baho ng laro mo, kala ko bornek ka.
Buo na gamit ko ngayon, Lo. Tingnan natin ngayon, ha? Labas mo tapang mo ngayon, Lo. Labas ka dyan sa lungga mo.
Bulaga, ha? Stun ka sa akin ngayon, James! Pwede ka pang matulog dyan ng three seconds, ha? Pwede ka pang mo pa eh, ha? <laughs> Oh, baka magpamatay ka, ha? Dahan-dahan lang! Wala kang Saint Peter, James!
Di pa tapos laban, Lo. Aghanim Star, Lo. Baka nakakalimutan mo.
Tang ina mo, James, ha? Gago ka! Sige, laban! Lintik lang walang gante, ha? Sige! Ha?
<laughs> Ano ka nga sa akin ngayon, Lo? Nasaan ka ngayon, Lo? Baka gusto mo mag-lie, Lo.
Alak ng... Tinatrash talk mo ba, lolo mo, James, ha? Napakapikon mo naman kahit newbie ka. Grabe ka naman, ha? Ayop to, ha? Ipapakulong kita dyan, ha? Kahit apo kita, lolo mo ko, dahan-dahan ka, ha?
Eh syempre po, Lo, idol kita. Pareho po tayong gago.
<laughs> Aba't akalain mo nga naman! Tingnan mo nga naman! Apo nga kita, James! <laughs> Pero hindi ako bakla, ha? Hindi ako ganyan, ha? Gwapo lang tayo pareho, pero no, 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 ha? Lalo hindi ako tanga, James, ha? <laughs> Tsaka bobo, ha? Ano?